Yes, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thea from Adolescent T V News Online and uh, uh, kasama ko si
Cielo Cumbao from ninety-four point seven T M F M Cotabato City.
Okay, so sa ngayon ay makapanayam po natin ang uh, barangay chairman ng uh, Kalanganan Dos, Tamontaka. Walang iba kundi si uh, Kap uh, Datu Edris Ayunan. Uh, sir, uh, unang katanungan po, kumusta po yung naging uh, statement niyo kanina sa isinagawang uh, State of the Barangay Address?
Yes po, una-una po, ang barangay assembly po natin, kanina matagumpay po natin na natapos yung barangay assembly. Saka nai, naibida po natin yung mga accomplishment report, accomplishment natin sa barangay natin.
Mm.
Dinayan po natin sa more on video, hindi po report sa sulat lang, kung hindi sa video ko po dinayan yung lahat ng mga uh, report.
Mm. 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 So, sino po yung ating mga pangunahing uh, uh, bisita kanina, sir?
Opo, ang pangunahing bisita po natin, ang ating magiting na City Vice Mayor, Sabo, sa kanyang mga kasamang City Councilor, yung ibang mga barangay captain ng mga kasama namin, sa City Director, uh, Sir Mang Colonel Mang Hayes, ang City M I L G natin na si Sir uh, Padulina at ang Philippine Marine na kasama po natin doon sa uh, SOBA.
Mm. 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 So, overall, ano po yung pinaka-highlights ng uh, uh, assembly niyo kanina? Pinaka-highlights niyo?
Ang pinaka-highlight po kasi na barangay assembly ko, pinakita ko po doon sa video po natin kung ano po ang narating o na, na-develop dito sa ating lugar, sa Kalanganan to.
Mm. Mm.
Pina, pinakita ko po sa ating mga kababayan na ang Kalanganan to is and, uh, nandirito yung aming narating sa aking pamumuno.
Mm. Mm. So, final question siguro, ah, mala, pwede po ba namin malaman ng peace and order dito?
Yes po, ang peace and order naman po dito sa ating sa uh, kuwan, uh, Kalanganan to, na-maintain po natin sa tulong din ng mga ta- uh, kasamaan ko sa barangay, B P A C, Tanod, ating kapulisan, Philippine Marine.
Mm.
So nagatulong-tulong din kami sa tinutulungan din nila yung barangay po natin na paano na ma, ma, ma-maintain yung peace and order natin dito sa barangay.
Mm. Okay. Um,
Ano lang sa final question lang sa
okay, so siguro um, yan muna ang aming uh, katanungan. Kung meron kami nakalimutan, Kap, uh, pwede po niyo idagdagan.
At, uh, nagsabay po kasi ang barangay assembly ko at saka itong turnover uh, ceremony ng aking barangay hall.
Mm.
Kaya pinagsabay ko yung aking uh, kuwan ngayon, uh, activities.
Mm. Okay, baka ah, congratulations po, Kap, dahil sa naging matagumpay na ah, barangay assembly ninyo. And baka meron kayong panawagan sa ating gobyerno ngayon.
Ang panawagan ko naman din sa ating gobyerno o sa ating publiko na ang Kalanganan two ngayon na is napakaganda po, napaka-successful po na barangay. Isa po ito yata siguro sa Cotabato City na tourist spot ng ating bar, uh, lungsod.
Mm. Mm.
So dito naman sa uh, panawagan natin sa gobyerno, sana po matulungan din din tayo kahit although peace na peace na po yung barangay natin, matulungan din tayo ng mga law enforcement natin like P N P, ang Philippine Marine.
Mm. Mm. Mm.
So sana